Good morning everyone! Malamig yung panahon ngayon. Uh, gumawa ako ng tea or chai ang tawag dito. Ito yung mga madalas na iniinom ng mga Indians kahit anong oras ng araw. Sa umaga, sa tanghali, after ng lunch, then sa hapon din pagkagising nila. Pero masarap din yung kape na ginagawa nila. Sumaga akong gumising today kasi nga naglaro yung husband ko ng golf and six pa lang is umaalis na siya ng bahay. So ako na yung naghahanda ng, ng chai para sa kanya. So usually guys, yung chai ay gawa siya sa milk, uh, water, uh, ginger, at saka yung masala tea. Yung masala tea is mga pinaghalo-halong mga, hindi ko alam kung ano yung mga masala na pinagsama-sama. Pero masarap siya. It's really good for the throat, lalo na kapag may, may ano ka sa lalamunan. Kumusta ang umaga nyo? So may pasok na, di ba? So may pasok na, gising-gising na dyan. Tapos na ang holiday. Tapos na ang mahabang holiday. Nilagay ko na rin pala yung aking, ayan, may pasok na, tapos na ang holiday. Kaya back to reality, back to work, back to school. Ako naman ay back to walang ginagawa. Ayan. So alam niyo ba yung chai, para din sa atin na sinasamahan natin ng pandesal, isinasawsaw natin. Sila din, meron din silang rusk. Favorite ko to. So isinasawsaw muna nila. Then kapag medyo wet na, ayan. Mm. It's so good. Masarap yung ano, yung, lalo na kapag dinamihan mo siya ng, ng luya, masarap siya sa lalamunan. Sinabi ko ba kanina na nilagyan ng luya? O, didikdikin mo yung luya para yung, para yung lasa ng luya humalo doon sa chai. Ayan. Walang pandesal dito guys. Ito lang talaga yung sinasama nila. Mm. Ayan. Masarap gumising sa umaga lalo na kapag hindi ka talaga nagmamadali, di ba? Actually guys, yung tinitirhan namin ngayon is hindi ito yung bahay namin ha, kasi nasa holiday pa rin kami. Mm.
Thank you for watching. So, nasa holiday pa rin kami guys. So, umalis kami ng bahay ng, ng July. July, August, September, October, November, kami ay nasa Canada. So, ngayon mang, namang November, December, January, February, kami naman ay nandito na sa India at naka-stay kami sa isang apartment. And kasi sabi ko sa asawa ko, stop muna yung pamamasyal kasi nakakapagod, nakakapagod talaga yung mamasyal, lalo na pag nag-i-empake ka, naglalaba ka ng gamit kasi hindi katulad sa Pinas na meron tayong mga laundry shop na pinupuntahan. Ayan, ito yung masarap sa walang work. Pero namimiss ko nang mag-work. Pero hindi ako pwedeng mag-work kasi ang asawa ko kasi is laging umaalis. So, hindi pwede ako mag-work dahil siya ay laging nag-out of the country, laging nasa holiday, eh, hindi naman pwedeng ano. So, ina-enjoy ko na lang yung life ko. Ayan, so, marunong na akong gumawa ng chai. Marunong na rin akong gumawa ng kape na gusto ng aking asawa. Ayan, na-master ko na. Pero hindi pa ako ganun kagaling magluto ng Indian food. So that's it for today. Good morning everyone and back to work. Huwag kalimutang pumasok. May pasok na.